Hello guys! So ako na naman ito, I'm Nathaniel, at pag-uusapan natin sa video ito yung mga question, yung mga tanong about sa U K visa, about sa pagkuha ng tourist uh, U K visa. So may mga tanong yung ating mga followers, subscribers. So first question, how much po ba yung show money? Napakagandang tanong nito, no? Kahit anong visa yung applyan mo, um, laging yun yung parang first na tinatanong natin, magkano yung show money. Um, actually sa website nila walang nakalagay doon kung magkano ang show money. Siguro ibabahagi ko na lang kung magkano yung uh, pera ko noon nung nag-apply ako. Nung nag-apply ako, yung pera ko is wala pang wala pang one hundred thousand ata. Yeah, parang around sixty thousand pesos. Ano, yes, sixty thousand pesos. Euro kasi dito. So, ganun lang siya kaliit. Um, nag-submit ata ako ng ano, parang bank statement, tapos nakalagay doon yung parang average monthly or yearly niya. So, makikita naman nila. Kasi yung bangko ko is medyo matagal na siya. So, ayun, approve naman siya. Uh, sa tingin ko, sa show money, as long as na hindi isang bagsakan lang, tapos bagong open yung bank. Kasi red flag yun eh. Pag bagong open yung bank, ganun. So, hindi siya naka-specify. But then again, yun yung experience ko. Uy, meron tayong subscriber na na-approve, na na-approve. Oh, congratulations! Sana yung iba din, no? Ma-approve din kayo bago kayo pumunta at saka makapantak, makapunta kayo ng ano, U K. Maganda doon. Lalo pag Christmas, malamig nga lang. Another question, paano po sir yung payment sa MoneyGram? And within twenty-four hours lang payment for international health surcharge? Um, hindi po sila nag-accept ng MoneyGram or Western Union. Um, meron silang credit or debit card, PayPal, tsaka bank transfer ata. So yun. Pero pag MoneyGram or Western Union, wala. Wala silang option. Ayun. Another tanong, pwede po ba ako mag-apply ng tourist visa kahit andito ako sa Hungary, Europe? Of course, mas malaki nga yung chance mo dyan. Kung meron kang uh, resident permit na valid, yes. Malaki. Feel ko, mga, sa akin lang ha, pakiramdam ko lang, ninety-five percent. Basta meron kang work contract, um, legality, yung, uh, ang tawag nito, working permit mo, tsaka yung resident permit mo, yes. So, ayun. Nandito ako sa Spain, so yes, approve. Kasi pala guys, pag nandito ka sa um, Schengen area, kailangan mo ng visa punta ng U K. Ewan ko ba kung bakit separado ang U K. <laughs> Bakit kailangan pa? Nandito na kami sa Europe eh. Kailangan pa natin ng visa papunta doon.
Another question, can I upload hotel bookings, flight details, arrival, and return for supporting docs? Una-una sa lahat, yung flight, hindi siya, hindi, hindi kailangan. It's not a necessity. Kasi what if ma-deny yung application mo? Sayang. Hindi naman nila yan i-refund. But then again, yes. Para mas malakas siguro yung uh, application mo. Hotel bookings. Kasi yung hotel bookings, pwede namang i-cancel yan, di ba? Yes. Flight. Okay, yes, pwede. Pero again, hindi siya requirement. Another question. Wala po akong present na strong tie. Well, meron naman yung nag, halimbawa na invitation or visit. Siguro, um, depende na rin kasi sa document mo yan eh. Kung malakas mo na yung, kung malakas na yung document mo, sa tingin ko hindi na kailangan. No? Pero kung halimbawa na fresh graduate ka, wala kang work, syempre kailangan din ng support. Ayan. Mga financial documents. Pero sa tingin ko meron namang mga na-approve dito. Another question, hello po, uh, paano po ba, for example, ng pabook ng ticket at hotel na tutuluyan po sa U K? Then unfortunately na-deny siya. Ay, ito nga yung pinag-uusapan natin. Huwag muna kayong mag, ano, mag, uh, mag-book. Dapat kunin mo niya, makuha niyo muna yung visa. Mas sigurado muna ninyo na magkakaroon kayo ng visa bago kayo mag-book. Pwede kayong mag-book ng dummy sa book, sa, anong tawag dito? Sa ticket at saka hotel. Pero wag na wag kayong magbabayad. Pag nag, na-deny siya, sorry. Pasensyahan na lang. Another question, pwede ba tourist sponsored ng boyfriend? Of course. Ayan, maganda siya actually. Lalo kung merong property si, ano ba to boyfriend? Lalo kung merong property si boyfriend or si afam sa U K, oo naman. Tapos meron kayong strong ties, meron siyang mga financial documents, um, pwede siya magbigay uh, ng invitation letter na pirmado niya. Mas malaki yun, syempre. Ayaw nga pala, ang dami kong followers na merong mga uh, boyfriend <laughs> sa U K. Ayan, congratulations. <laughs> Ayan, enjoy. Ayan, madami nga talaga na mga Pilipina na merong mga boyfriend na ano, British, British. Another question. Okay, manifesting for U K visa. Yes, i-claim na natin yan, ma-approve yung U K visa. Hindi naman sila guys, mano, hindi sila ma, ang tawag dito? Hindi sila stricto. For me, ha, Basta yung mga documents mo, ano, totoo. Magpakatotoo ka lang. Pag six, another question, pag six months po ba, kailangan po ba ng medical sa T B test? Hindi na. Hindi kailangan ng T B test. Yung sa T B test, kailangan lang siya for long, no? I think for work, yung mga twelve months or one year above, kailangan ng tuberculosis test. Pero pag yung travel, hindi. Hindi ako nag-submit. Kasi hindi naman kailangan. Another question, how much po ang show money? Ayan. Ayun nga, nasabi na natin kanina. Ang dami. Show money talaga, no? Kahit na mag-apply ka ng U K visa, uh, Australian visa, lahat-lahat ng visa kailangan ng show money. Di ba? Kawawa naman tayong mga Pilipino, kailangan natin ng <laughs> show money. Alam niyo ba na sila, hindi nila kailangan ng visa pagpunta ng Pilipinas. Tapos tayo kailangan. Unfortunately. Okay, another question. Wala po akong ginawa naman le- cover letter. Okay lang yan. Um, as far as I can remember, wala din akong cover letter. Approved naman ako. Ayan. Yes, um, <laughs> nagkaka-amnesia na. Hindi ako nag-submit ng cover letter. Hindi. Hindi ba ako nag-submit? Baka nandito sa video na nag-submit ako. No? Pero hindi siya need ng cover letter. Another question. Okay, another question. Posible po ba na ma-approve yung visa kung wala po kayong sariling bank statement or work? Then, sponsor lang po lahat ng B F mo sa U K? Lahat ng gagastusin mo at okay. Um, pag in-invite kayo ng boyfriend nyo or ng someone else, maganda rin na meron kayong sariling documents, no? Mga bank statement or bank certificate. Pero kung halimbawa, siguro na i-shoulder naman nila lahat, um, sa tingin ko pwede. Yes. Kasi hindi ka naman for work or something eh. Sa tingin ko pwede, yes. May mga um, situations na na-approve siya. So, kailangan lang yung bank information or bank details na mag-invite sa'yo yung boyfriend mo. Um, uh, cover letter, invitation letter, siguro kung meron siya mga additional documents doon, halimbawa, um, documents ng bahay, kung pwede niyang, why not, no? Kung pwede, or car, or yung job, work, why not? Sa tingin ko kung maganda yung record ng boyfriend mo, ng mag-invite sa'yo, one hundred percent yan. Tapos siguro explain mo na lang sa cover letter kung bakit wala kang documents, kung kakagraduate mo lang ba, or ano ba. I-explain mo dun sa situation yan.
Okay, another question. Hello po. Um, halimbawa lang na ma-deny sa interview, ma-refund yung booking ticket? Hindi. Lahat ng mga binayaran mo, hindi siya mare-refund. Kahit yung visa fee, <laughs> hindi yun mare-refund. At saka huwag kang magbubook ng, ano, ng ticket or hotel. Ayun. Ayan, watching from Switzerland. Kailangan